Hello, good morning. Ngingay ng mga turkey na to. <laughs> Ayan, tayo ay the fun begin. Tayo ay magpo-pruning na, guys. Ayan, kailangan ko na pong simulan mag-pruning dahil ang dami. <laughs> Ayan guys, yung pulang dahon dito sa kabila ay puro po yan blueberries. Dito naman sa kabilang side ay raspberries. So ang gagawin natin dito, unahin natin yung ating raspberries, guys. Ayan, putulin natin yung mga namunga last year para hindi siya crowded at magbibigay rin siyang ano, ng space sa bagong mag-fruit next year. Ayan, ito bago kong binili. <clears throat> Kailangan natin mag-gloves, guys, kasi matinik. Matinik siya. <clears throat> At saka bumili rin ako ng bagong secateurs kasi kailangan talaga nating magandang quality kasi pag mumurahin kasi ano siya, madali siyang masira at matigas sa kamay. <laughs> Eto. <clears throat> Ayan. So ganito lang siya, guys. Iano lang natin siya para siyang gunting. Ano, kinakat nila yung ano, kinakat niya yung mga kahoy. Tingnan natin. Hindi ako makahawak. <laughs> Ayan, ito po yung ating raspberries. Ito dito. Ito po ay blueberries. So magsi-start tayo dito sa ano, ang dami, guys. Mga iki-keep namin yung limang rows kasi yung iba kasi namatay na ano. Walo ito, walong rows ito, pero yung tatlong rows pabayaan na lang namin dahil ang dami nang namatay. So ito po yung gagawin natin. <clears throat> Ito po, ito, nakikita nyo to? Ito po yung namunga last year ay. Ito yung namunga last year. Kaya kailangan natin to tanggalin. So ang gagawin natin dito, makikita nyo ang difference. Wala siyang dahon, patay na to, guys. Wala siyang dahon, hindi kagaya dito sa isa, no? So ito, kailangan natin tong tanggalin. So ito, iki-keep natin to dahil ito yung magbubunga next year sa mga December. So ito, kailangan natin siyang tanggalin. So puputulin lang natin dito sa ating, sa pinakababa. Yan. Oh. Ayan, putol na. Kung makikita nyo guys, may mga ano siya, may mga tinik na maliliit. Ayan, may tinik yan. Tapos yung mga, kailangan din natin silang i-thin. So hindi po pwedeng maraming canes. So kailangan natin siyang bawasan. So ito patay to, ano. <clears throat> At saka yung mga maliliit guys, yung mga maliliit, ganito, kagaya nito. Maliliit siya. So kailangan nating mag-ano tayo ng mga 14 canes in a meter, guys. So 1 meter is mga 3 foot. Mga 3 feet guys. Kaya kailangan natin magbibilangin, itatansya lang natin siya, no? So kailangan natin itong pagtanggalin ang mga, itong mga maliliit.
Kasi pag sobrang dami kasi ng canes na nasa isang lugar ay yung ating bunga po ay maliliit. Yes, maliliit po. Kung kailangan natin siyang bawasan para yung bunga natin ay malaking jombong-jombo. <laughs> Ayan, so kailangan natin siyang tanggalan. So, yung gagawin muna natin dito guys ay tanggalin muna natin yung mga dead, yung mga patay. Ayan, tanggalan muna natin yan bago natin siya itin. Kasi kung ititinan natin siya ngayon, hindi natin malalaman kung ilan na lang yung matira. So, kumbaga tanggalin muna natin itong ating yung mga patay, saka natin ititin. Ayan. So, ganyan po yung ating gagawin. So, matagal na proseso po ito. Matagal na matagal. <laughs> Ayan. Ayan na. Ayan, ako'y busy ngayon. At bukas. At magpakailanman. <laughs>